Hi mga kaisla, andito tayo ngayon sa West Garden Phase 2 para sa kanilang napakagandang Christmas Village. So one way ito guys ha. Dito muna tayo sa right start. Ayan, dito tayo sa West Garden Phase 2. And check natin yung map guys kasi para alam nyo kung saan banda sa hindi pa familiar. So dito siya sa Virac. Ang ano rito, ang landmark, yung Ultragas. Ayan, Ultragas at Judge Bakery. Yan po ang West Garden Phase 2, Virac, Catanduanes. Ayan. At pwede naman kayo talagang magtanong kung hindi nyo po talaga alam. Ayan. Again guys, andito tayo sa West Garden Phase 2, Virac, Catanduanes. Ito po ay private subdivision pero inopen po talaga nila at ito po ay isang contest at open po sa public ang subdivision na ito. Ayan, kaya pwede po kayong bumisita. Wow, nakita nyo guys, napakalaking pine tree or Christmas tree. Ayan. Bawat street pala dito guys ay may mga decoration kasi nga contest din po ito ng mga street dito sa West Garden Phase 2. Ayan. Ikot-ikot muna tayo mga kaisla. Ayan. Ayan, Paskong Pasko na talaga. Ayun nga. Sana po makavisit po kayo, lalo po yung mga may mga anak, may mga toddler, at may mga youth. Kasi nga po, kasi ako nung bata ako, tuwang-tuwa talaga ako sa mga ilaw at mga ganito tuwing Pasko. Kaya nakaka-inspire po ito sa mga, lalo po sa mga bata at youth. Kaya sa ating mga magulang, ayan, dahil nag-open naman po, open po ito sa public, dalhin po natin ang mga anak po natin dito. Ayan, kasi grabe, parang nasa ano na rin, yung nasa Manila na rin yung mga bahay na super ang daming decoration. Dito talagang maraming part po ang may decoration, kaya hindi talaga magsasawa. At marami pong pwedeng pagpicturean, ayan, di ba? At reels, sa mga nagre-reels sa ating mga kaisla, yung mga nagko-content create, yung mga content creators, ayan. So pwede po kayong pumunta rito mga kaisla para rin mag-video at ma-promote na rin. At ang alam ko guys, meron ding, anong tawag doon, yung popularity contest sa Facebook. Kaya kung anong street yung nagandahan nyo, pwede nyong i-like o pusuan kung anong street yung nagandahan nyo. Ayan. So ikutin po natin itong mga kaisla kasi diba, iba-iba ang decoration. Hindi lang yung parang isang type, pero iba-iba. At ang unique po pala dito mga kaisla is dapat may mga gawa sa recycled materials. Kaya meron po ditong mga recycled materials. Titingnan po natin mamaya pag yung iba, yung mga nakunan ko kasi ma-amaze kayo guys na recycled pala yung mga gawa. Ayan.
O diba, grabe yung lights, ang dami. Yan yung Belen nila na ang street na ito. Yan, so pinagkagastusan talaga at nag-effort po ang mga homeowners po sa bawat street. Kaya ayan, so punta kayo dito guys para naman po makita nyo po ng personal ang village po ito, ang Christmas village. Ayan. So, shout out po sa lahat ng mga followers po natin. So, kung hindi pa kayo naka-follow guys, follow nyo po ako. Ayan, nababasa nyo yung follow. Click nyo po yung follow para updated po kayo sa aking mga videos dito sa ating isla. And so unique din po ang street na ito kasi nilagyan nila yung parang arko na yellow. So maganda di ba yung effect ng arko na ito? Ayan, so maganda, isa sa mga ganda na street po ito. So lahat naman po may mga unique ideas po. Kaya mas maganda po kung personal po talaga kayong pupunta rito mga kaisla. Ayan. So di ba, Paskong Pasko na ang feeling dito sa ating isla. Ayan, shout out po sa lahat ng followers. Yun nga, kung hindi pa kayo naka-follow, yung follow dyan sa taas, click nyo po yan para updated kayo sa mga videos natin dito sa ating isla. And guys, shout out po sa mga taga Miniso. Hello po sa mga taga mga nagtatrabaho sa Miniso Virac. Ayan, mga followers po natin ang mga nagtatrabaho sa Miniso. Hello po. Ayan, thank you po sa, kasi kanina after namin pumunta ng ito, ay wow, ang ganda rin ng kanilang ano, oh, yung Belen. So after na pumunta kami rito, pumunta kami ng Miniso at yun po, mga followers at subscribers pala natin ang mga taga Miniso, Virac, sa RC Mart. Ayan, so hello po sa mga taga Miniso.
Dahil na ako maliko para yung street na yun, paliko ako sa
Ayan, so mag-selfie kayo dito mga kaisla ha, para palitan nyo na ang mga profile picture nyo kasi nga Pasko na, Pasko season na. Kaya ayan, mag-picture-picture kayo dito. Hello po sa kay Jessa Sarmiento, enjoy and be safe po sa Catanduanes. Thank you po. Hello Felicitas Gedusos. Hello po Jet Cadiz Brace. Hello Lensky Nate Natal. Hello Oliten Lucar. Hello po Linda Tabor, shout out sa mga taga Babagwan Payo Fernandez family. Wow, napakaganda ng ano, 'di ba, ng mga lights mga kaisla.
Hi kay Jason Tedinilla, shout out po sa family ko dyan sa Batalay. Hello po sa mga taga Batalay. Hi Irene Traqueña Valdevera, sana all naka 316. Wow, ang ganda ng Belen. Ayan, so punta kayo dito guys ha, para makita nyo po ng actual po yung Belen. Hi po Arcega Michelle. Pa-shoutout naman po sa Arcega and Rojero family watching from Riyadh, Saudi Arabia.
Mababa na kita.
Ayan. Grabe, nakaka-inlove ang lugar na ito. Kasi nga usually di ba sa Manila lang nakakakita tayo ng village talagang pinailawan. Dito po sa Catanduanes meron na po, kaya visit po kayo mga kaisla ha. Ayan. So, ayan yung pinaka-Belen sa bungad. Ayan. So, dyan nagtatapos. Pero guys, may mga babalikan tayong mga ano ha, may babalikan tayo. Ayan, balik tayo. Ayan, tingnan natin yung mga ibang mga detalye po ng mga dito. Ayan po, nagbabalik tayo dito sa isang may malaking Christmas tree. Wow, diba? Ang ganda. Yung tree talaga, parang, hindi ko lang sure kung pine tree talaga siya. Ayan, diba? Parang napakalaking Christmas tree. Ayan. And then, maraming pailaw sa part na ito.
Tubag lagi.
Ayan. May mga malaking stars. Star.
Hindi ko maganda.
So, sayang naman guys kung pinagkagastosan po ng mga taga West Garden kung hindi kayo pupunta rito. Ayan guys, so yung hanger, ginawa nilang parol, hindi mo akalain talaga siyang hanger. So at least guys, kung halimbawa tapos na ang event, so halimbawa tapos na ang Pasko, pwedeng ulit gamitin yung ano, hanger. So ayan guys, punta kayo kung nag-reels kayo, gusto nyo magdrama-drama, mga effect-effect, ayan, o diba, o ayan, nag-effect-effect tayo. At ito rin, yung candle na ano, hindi talaga siya totoong kandila, pero maganda yung pagkakaano niya, effect niya. Ayan, so may Belen po rito. Lahat namang street may Belen. At kita nyo guys yung ano, yung parol. Ayan. Made of recycled bottle, plastic bottle. At yung parol din, oh. Ayan, merong malaking star. O, di ba? Pwede kayong magpalit na ng profile picture.
Ayan, Belen. At ang napansin ko, totoo po yung dayami na ginamit. So, thank you guys for watching. Visit kayo. God bless!